Alright, good morning mga kapuso.
At good morning, Mon.
Arn, oo, tingnan natin now yung checklist natin kung kompleto na ngayong pasukan.
<laughs> Oo.
So meron tayong bond paper, meron tayong pad paper, notebooks, markers, tsaka pencil.
Hmm?
So I think kompleto na. No, may kulang pa ba?
Meron pang kulang ballpen. Wala pa tayong ballpen.
Ayun, ballpen. Ang husay mo talaga kahit kailan, <laughs> Arn.
<laughs>
O tamang-tama kasi ngayong umaga mga kapuso, nandito tayo ngayon sa isa sa pinakamalaking pagawaan ng ballpen sa Parañaque. At uh, ito nga, ibibida natin sa kanila kung paano ginagawa.
Oo.
Ito nga, importanteng kailangan natin ngayong pasukan ang mga ballpen. So Arn, alam mo ba yung unang proseso?
Paano mo?
Hindi, actually dito ka sa factory ito, simultaneous yung paggawa nila ng mga parts. So uh, sa isang parte, doon ginagawa yung tinatawag nila na refill. Ito yung mismo pinasusulat natin mga kapuso. So binubuo yan nung tube, nung tip, at syempre nung tinta. At pagkatapos, doon na rin ina-assemble. Now, dito sa aking kinakatayuan, dito naman nila ginagawa yung tinatawag naman na barrel. Ito yung pinaglalagyan nung refill na nakita natin kanina. So, ito yung magiging uh, finished product from the machine, thirty-two daw na barrels o yung casing na mag- magagawa dito sa area na yan, bawat labas. Now, after ng barrel, syempre, hindi naman makokompleto yon kung walang pantakip at yung uh, kanyang pinaka-tip at yung kanyang end. So dito ginagawa yung tinatawag na tail end. Ito yung nilalagay sa puwetan ng ating mga ballpen. At syempre, dito rin ginagawa yung mouthpiece o yung sa may harapan, yung sa may bibig ng ating mga ballpen. Tsaka yung cap din, dito na rin ginagawa. Sabay-sabay po yan mga kapuso. At kapag nakompleto na nga ang ating mga parts, pagsasama-samahin lamang yan sa loob ng isang area, ito na yon. Ito yung tinatawag naman nila na assembling area. So kita nyo naman mano-mano talaga yung paggawa nila o yung pag-assemble.
Ayan.
Ito yung mga caps, ito yung mga barrels, tas ayun yung mga tip naman mga kapuso.
Hmm.
Pagsasama-samahin lang hanggang sa maging, tada!
Ballpen na.
Ito na, ballpen na siya mga kapuso.
Ay, Mon, meron pala akong trivia.
O, ano trivia mo?
Alam mo ba, limang taon ang lifespan ng isang ballpen at two kilometers ang maisusulat nito, ng tinta nito.
Talaga? Two kilometers. Aba, mas mahaba pa palang naabot nito kaysa sa pagtakbo ko.
Yes! Oh.
<laughs> Hindi ako maabot ng two kilometers eh.
<laughs>
Ayan. Anyway, sa aming pagbabalik mga kapuso, mas marami pa kaming ibibida about ballpens. Pero happy birthday muna kay Frank La Chica.
Oh, happy birthday, Frankie!
Happy birthday! Babalik muna Unang Hirit.